Mabilisan mo, pupunta na sila.
Ano sila? Sila, bata.
Vacation.
Saan tayo dadaan? Left or right?
Saan?
Same pa rin.
Doon pa rin?
Oo.
Idadaan natin yung mga bata.
O ikaw, saan ka papunta?
Dun sa S M.
O ba't? Saan tayo pupunta?
Kahit saan.
Punta tayo sa Longganisa Rice.
Ano tayo saan?
Diyan na, balik ka na lang diyan. Diyan pa nasanay mo. Saan mainit?
Ah! Mushi mo.
Dahan dyan, kasi mataas. Hmm, ah, di ba? Tapos lingi, lingi nga di.
Oh!
O, matay tayo, hana?
Tingin nga dito.
Ang init-init. Bawal yun, mama. Nagdadrive ka, titingin ka sa likod.
Nabuhay ako.
Ay, dun mo sa may bahay, libot tayo. <laughs> Sa bahay na. Same daan pa rin.
Oo. Wait lang, hinto ko to.
Left or right?
Diretso lang.
Diretso lang, bungkil may bahay.